Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga na pong gagawing kakaiba si Nikola Jokic sa kanilang Game 7 laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade na gagawin ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, ang pagkatalo nga po ni Nikola Jokic sa kanilang Game 6 kontra sa Minnesota Timberwolves ng 45 points ay siyang pinakamataas na pagkatalo ng isang MVP sa history ng NBA playoffs, kaya napapangiti na lamang nga po si Nikola Jokic sa kanilang pagkatalo. Sa katunayan, buong fourth quarter nga po ng kanilang Game 6 noong nakarang araw ay nakatayo lamang nga po ito sa kanilang bench habang pinapanood niya ang kanilang team na tinatambakan ng Minnesota Timberwolves sa kanilang laban. Ngunit ayon nga po sa ilang mga fans, simula lamang nang makita nga po nilang mukha ni Nikola Jokic sa fourth quarter, ay marami na nga po ang nagsasabi na meron na nga po talaga itong binabalak na gawin sa kanilang Game 7. Kinumpara pa nga po ito sa game face noon ni LeBron James sa playoffs, kaya expected na maghahalimaw nga po ito sa kanilang magiging Game 7 laban sa Minnesota Timberwolves. Kaya dapat na nga po talaga itong paghandaan ng Wolves, especially ni Anthony Edwards, gayong kailangan nga po nila na maging matatag sa kanilang magiging laban upang sa ganon ay tuluyan na nga po silang makadiretso sa Western Conference Finals, kung saan posible na nga po nila ditong kalabanin ang mananalo sa pagitan ng Dallas Mavericks at OKC Thunder. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong trade na gagawin ng Los Angeles Lakers. Simula nga po mga katrops nang manood si LeBron James sa Game 4 ng Cleveland Cavaliers laban sa Boston Celtics, ay marami na nga po ang nagsilabas ang espekulasyon patungkol sa pagbabalik nito sa kanyang dating kupunan. Ngunit ayon nga po sa isang NBA insider, wala rin naman nga na pong balak si LeBron na bumalik at maglarong muli sa Cavaliers, bagkus pumunta nga po siya dito dahil may balak nga po itong i-recruit na player sa kanilang kupunan. At ito nga po ay walang iba kundi ang kanilang guard na si Darius Garland na maaari nga po nilang gamitin bilang pamalit kay D'Angelo Russell sa kanilang lineup. Ayon pa nga po sa lumabas na balita, isa na nga na po ang Lakers sa may pinakamataas na tsansa na makakuha kay Darius Garland. Ngunit dahil nga po meron pa rin itong natitirang kontrata sa Cavaliers, ay mahihirapan nga po ang Lakers na kunin siya gayong kakailanganin muna nga po nilang mag-offer dito na magandang trade package ngayong offseason. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kailangan nga po ng Lakers na gumawa ng isang malaking trade kung gusto man nga po nilang masungkit ito sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.